Magandang gabi! Ito naman tayo, akyat.
Hinay kina
Puno na naman tayo. Ito. Ang ginawa pala natin dito sa ating uh, langka ay pinupruning natin to. Kaya hindi ito nagbubunga. Napruning natin. Nung napruning na natin, nagka, nagbigay na siya sa atin ng paunang bunga.
Ay pagkakandali.
Ito, isa, isang bunga.
Buto di.
Ah, ang gagawin naman natin ito ngayon, para ma-prevent natin siya sa pagkasira uh, sa mga insekto na makasira sa uh, kanya, uh, ibalot naman natin, ibaging naman natin. Sako lang, sako ang gamit natin guys. Kasi wala pa tayo, hindi pa tayo nakabili noong pang kwan talaga, bagging materials talaga. Nag-order pa lang tayo sa Shopee. Pero ito talaga yung ginagawa namin sa bukid dati na nung bata pa kami. Ito talaga yung sako talaga kasi matagal siya masira. Okay, yan, yan ang ginagawa natin. Ah, saglit lang naman yung paglagay. Uh, Yan na. Ah, kumuha, nagdala tayo ng sako, tapos yun nilinisan natin yung uh, bunga, palibot ng bunga niya. Sana uh, sa susunod na mga panahon, uh, magbunga pa ng marami. Ah, uh, hintayin lang natin kasi ito ngayon first na bunga niya to nung simula nung nakuha namin to na area. Yan. Okay, kasi nung isa yun sa kabila, meron din doon. Ap- ali apat kasi ito ng malalaking puno. Meron din doon sa kabila. Kaso nga lang, hindi natin na uh, balot. Kaya yun, nasira. Nasira siya. Sayang. Ang laki pa naman sana. Kaso nasira. Ang daming uh, insekto. Kinakain siya, nasisira, nabubulok.
Adi.
Kaya yan, uh, tingnan natin kasi para malaman din natin kung gaano katamis o gaano kaganda ang lahi na to ng uh, jackfruit.
Hinay. Hinay. Okay.
Okay, salamat sa panonood.